Naririnig mo ba ang mga tawa sa ilalim ng tulay kahit walang bata? Sa bawat gabing dumadaan ako sa tulay sa aming baryo, palaging may kakaibang pakiramdam. Madilim at tahimik ang paligid, ngunit isang gabi, may narinig akong tawa. Hindi ordinaryong tawa ng bata, malamig, parang nagmumula sa kailaliman. Sa kabila ng takot, sinubukan kong sumilip sa ilalim ng tulay. Doon ko sila nakita, mga bata, pero hindi normal ang itsura nila. Maputla ang kanilang balat at ang kanilang mga mata ay parang walang buhay. Tumingin sila sa akin at sabay-sabay nagsalita, "Halika, maglaro tayo." Bigla silang nawala nang pumikit ako, pero ang lamig sa hangin ay hindi naglaho. Mula noon, hindi na ako dumadaan sa tulay na iyon. Pero tuwing gabi, naririnig ko pa rin ang kanilang mga tawa.